trenta'y kwatro anyos na pintor arestado sa buy-bust operation ng P N P Rosales. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R H thirty-eight. Masantos siya kabasani, Chikamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Freddy.
Masantos ya kabuwasan, Kuyang Angel. Timbog ang isang kwarenta y dos anyos na pintor matapos itong magbenta ng illegal na droga sa pulis na nagkunyaring buyer. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Noel Cabakungan, bandang alas sais treinta y singko ng gabi, nagsagawa ng anti-drug buy-bust operation ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit sa Barangay Zone four kung saan binenta ng suspek ng isang plastic sachet na naglalaman na hinihinalang shabu ang pulis at na magkaabutan na ng mark money at droga, agad nang hinuli ang suspek. Nakumpiska pa sa pag-iingat nito ang dalawang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang knot-tied transparent plastic sachet na may kaparehong laman at isang improvised caliber twenty-two baril na nakalagay sa sling bag ng suspek. Ang shabong nakumpiska sa suspek ay may kabuang timbang na fifty-two point twelve grams at may street drug price na three hundred fifty-four thousand four hundred sixteen pesos. Sa ngayon nasa likod ng rehas na bakal at naharap ito sa kaukulang kaso. Ito si Freddy Fajardo Aristarte, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.